Ayan, ang WordOfTheNorte natin ngayon ay sino?
Ay ang salitang sino. Sino ang tatanungin? Sino ang tatanungin ko?
Sino ang pipili?
<laughs> Yan. Sa Bolinao, sino'y? Sino'y tepetan ko?
Sino itaputan?
Oo. Sino'y tepe- tepetan is tanungin din pala, no? So, sino'y. Sa Ibaloy?
Sipa.
Oh.
Sipa i siyamagan ko.
Ah, gusto ko yung Siyamagan.
Siyamagan.
Siyamagan. May kanta yung, meron tayong alam na Siyamagan, no? Yung, yung magaling, si yung babae. Sa Ilocano naman, asinno. Oh, sinno tidamagek.
Asin. No, tita magak.
Hmm.
Mm-mm.
Kapag one word lang kasi dapat, asinno nga talaga. Pero pag ginamit mo na siya na, sinno.
Sino?
Sa Kalinga, hilo. Hilo, mamangimusak. Mm.
Hello, kumusta? <laughs>
<laughs> Hello, is it me?
Alam, hello from the other side.
<laughs> Kangkala.
<laughs> Oh, sino? Sino di damagok?
Sino di damagek? Ah, very Ilocano din ano yung peg niya.
Oh.
Oh, sa Kapampangan, Nino. Nino ingkutnan ko.
Uy. Ay, iba pala.
Kapampangan yan!
Iba pala. Akala ko Pangasinan.
Nino ingkutnan ko.
Oo.
Kutnan is tanungin din pala.
Tanungin.
Pangasinan, syupa.
Siya.
Syupa. Syupa, itaputan ko, ay.
Siya itapanan ko. Oo.
Syupa. That's S Y U P A.
Oo. Shupa.
Syupa. Oh. Syupa, itanungin ko, ay. Mm.
Tapan, tapanan.
Ay, tapunan ko, ay. Oh. Syupa, tapunan ko, ay.
Shupay?
Anong favorite mo na translation?
<laughs>
Ako sa Pangasinan.
Oh, gusto ko yun. Gusto ko yung may ano, yung may Chinese-Chinese.
<laughs> Chinese, Ibaloy.
Ibaloy. Sifay siyamagan ko. Oo.
Ah, sino, sipa.
Mahirap, shupa. <laughs> Oo. Sipa.
Sipa, sifa, sifa, Siyamagan ko.
Sipa. Sifay siyamagan ko.
Ano kasi ang pangalan nung nag-guest nating singer noon?
Siyamagan?
O, yung girl na magaling kumanta.
Yung payat.
Oo.
Hindi ko na maalala.
Yung hair, yung long. Ang ganda ng kanta niya.
Um, true. Ang ganda niya din.
Ibaloy pala yon, yung kanta niyang yon.
Mm. Mm.
Patugtog nga natin yun mamaya. Sir Ezra, kilala mo pa yon, di ba? Ha? Kilala mo yon, yung nanalo.
Sa pilitan to.
Ish, kakainis. <laughs>